Excuse me, may lalaki po ba ditong dumalaw kay Zeny Banaag?
Ah, kanina meron, pero nakaalis na.
Nakaalis na? Alam niyo ba kung may sinabi ba siya kung saan siya pupunta?
Wala eh.
Saan na kaya?
Vanessa? Vanessa! May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Wala na tayong pag-uusapan. Saka may lakad ako.
Gusto mo bang isigaw kung sasabihin ko sa'yo?
Ano na naman to? Ha? Ano na namang problema mo? Aalis na ako.
Umalis ka kung gusto mo. Pero gusto ko sabihin sa'yo na malalaman at malalaman rin nila ang totoo. At maaaring mawalan ka ng magulang.
Anong totoo? Ha? Paano ko mawawala ng magulang?
Sasabihin ko kay Roxanne at kay Leo na nandun ka sa lugar na pinangyarihan ng aksidente ni Angeline. Na hindi lamang ako ang dapat nilang sisihin sa pagkamatay ng kapatid mo, kundi pati na rin ikaw. Dahil wala kang ginawa. Dahil gusto mo ring mawala ang kapatid mo. Pumapayag ka na bang tulungan ako?
Tinatanong ko lang, anong gusto mong gawin ko?
Gusto kong makaalis dito. Gusto kong gawan mo na paraan na makalaya ako dito. Kausapin mo ang mami mo. Kumbinsihin mo siya na iurong ang kaso laban sa akin.
Hindi ko kayang gawin yun. Masyado mahirap yung pinapagawa mo sa akin.
Kaya mo yun, Vanessa. Kung hindi, sasabihin ko sa kanila ang lahat ng nalalaman ko.
Pag tinulungan kita, lalong magagalit sa akin yung mami ko. Kasi iisipin niya na kumakampi na ako sa'yo. Hindi kita pwedeng tulungan.
Kung ganon, sasabihin ko sa mga magulang mo ang totoo. Sasabihin ko sa kanila kung ano ang tunay mong ginawa.
Hindi ako natatakot sa'yo. Sino sa tingin mong maniniwala sa'yo?